Hi guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Tent City, Alamada, North Cotabato. So, nasira natin itong tinatawag nilang magandang lugar dito sa Tent City ngayon. So, kasama natin ang ating kababayan na si Ma'am Michelle. Kasama din natin yung mga makukulit na mga
Tropa.
Tropa natin, no? Mga ka-ano natin, ka-agritech natin. <clears throat> So, pakita ko sa inyo guys yung kuan dito. Magandang tanawin. Yan, no? Yung isa na yan, magandang tanawin din yan. <laughs> Oh, yan, oh, sa baba.
Ling.
So, mataas, malamig dito ngayon sa ating natatayuan.
Picturean mo kami dito sa baba.
Yan, yan yung tsura guys. Taas. Yan.
Halika na,
Saka marami din mga flowers doon sa taas. Kita natin maya. Yan.
Po, napitas kong flower.
Pinitas niya, oh.
Kasing kulay ng aking t-shirt.
T-shirt niya.
Ganda.
Sige na, sige na.
Pa ano lang tayo guys, pahangin lang, no? Pasyal-pasyal lang tayo muna ngayon. Dito.
Itong lakad namin ngayon guys is abrupt lang. Wala talaga sa plano ito. Napag-isipan lang namin kaninang umaga kasi nga ika-second day na na walang pasok. Ay, actually, ika-third day na na walang pasok. Today is Wednesday. So, nagkayayaan kami ng mga tropa, ng mga guys natin kasama dyan.
Ka-guys natin dyan.
So, ayun. Nandito po kami ngayon sa Tent City, Alamada.
Maganda, maganda dito.
Maganda po.
Sulit naman yung bayad. Kano ba yung entrance?
75 pesos yung entrance fee.
75, oh.
Pero si Sedi, ang mga 6 years old below is free.
Libre, free.
Opo, free. At saka, good news kasi wala kang bayad.
Bakit daw?
Kasi hiniling ko na, Opo.
Ah, yung driver. Libre ha. Turo lang talaga yan.
Sabi ko na. Sabi ko na, pwede ba na yung driver free na lang? Sabi niya, oh di okay. Apat ang pinabayad niya. Tsaka si Sedi, free naman. So,
So, ayos, ayos yan. Makatipid tayo kahit konti.
Yes.
So, hindi pa masyadong nalinisan guys dahil bakasyon ngayon. One week yata, walang trabaho. So, ito ang itsura niya. Marami ring mga hindi pa nakuha ng mga damo. Pero yung mga flowers maganda naman. Sa doon sa taas, pwede kang magpa-picture doon. Yan. May pintuan doon papuntang langit, sabi nila.
Yan naman, sa baba, maganda, guys. Oh.
Yan?
Telescope daw yan. Hindi.
Pero man yung bata ko na makulit. Yan.
Hi, guys.
Hi, guys, sabi mo. Hi, guys. Oh, hinihingal. Kasi malikot.
Hinihingal.
Hi, guys, sabihin mo.
Ano? Ano yan?
So, yan na muna, guys, no?
Ito.
So,
Ano yan ito,
update na lang tayo sunod na mga vlog natin.
Ito, ma. Ito na po.